Mga kagahi oh. Paon nami sa palangre. Para sa palos. Ugdok ba? Mo nang gipanaan ka mo nang dalon dito sa kuan. Tabing ilog. Oh, para ugdok ni, ugdok. Palos. Palangri. Ito yung pamain namin, oh. Ito na mga kagahi, oh.
Kita mo dapat asa dapat.
Tapos na nagpain ng pangahok, ng kawil, mangawil kami ng ano, ng palos, ugdok. Ano ito na?
Asa dia.
Alis na kami. Mga kagahi, alis na kami. Ilatag namin ito ano, yung pangawil sa iga o igat o palos. Ugdok. Tawagin sa amin ugdok. Kasi malapit nang lumaki yung tubig, oh. Kasi Tagalogan ng lantong, no. Malapit na ng lantong ng tubig. Malapit na, malapit na nag high tide. Kaya pag high tide na, saka namin ilatag itong ano, palangri. O itong kawil. 100 kahok to. Sa gatos ka taga. Para pang palus. Diyan kami, oh. Diyan, masarap diyan ano. Masarap ano, maligo diyan sa floating cottage, oh. No, ayun to. Simula na kaming maglatag sa aming kawil pang palus. Yan oh. Tukan mo doon. Ito no. Oh. Ito gagawin natin ha, oh. Oh, ganyan yun siya, mga kagahi, oh. Yan. So, lagyan natin yung pabigat mo ya, yung bote para lulubog siya. So, lagyan natin yung pabigat. Buti. Tali natin ng ganyan para lulubog yung ano. Ayan.
Yun na siya oh. Lulubog na yan kasi mayroong pabigat eh nabuti ay. Yeah, tuloy-tuloy. Ito. Ito naman, lagyan naman natin ng pabigat para lulubog na naman yung kasi pag lagyan ng pabigat eh, kuwan, lilitaw yan eh. Tapos yung palos, gumagapang lang kasi yun eh. Hanggang dito na lang oh, mga kagahi oh. Ito na. Kasi mayroon pang natira. Doon naman yan. Yun ang palatandaan, nandyan siya. Balikan na yun mamaya. Doon pa kami. Yeah.
Wow.
Eh.
2,000 years later.
Oh, mga kagahi, pandaw na kami. Pandaw. Bukad ba, bukad sa ating palangre. Yung para sa ugdok. Ugdok or palos. Ito na. Ini rin, ikuan ito. Nasa palungan. Biya. Kahuli ng biya. Iswil. Iswil sa turo pa to. Okay.
Mga kagahi, ito lang yung huli namin, isang palos saka isang biya. Kaya manguha lang kami ng ano, kuha lang kami ng pamprot, yung pungo. Ito na, kuha na kami ng pamprot. Ito lang snack namin. Oh, ganyan lang pagkuha, oh. Kaya ito rin yung huli namin, isang palos saka isang biya. Nanguha lang kami ng pamprot to. Pungo. Uwi na kami. Binabad ko muna ang palos sa asin at suka para matanggal yung kanyang mga dulas, yung kanyang langsa. Yan, oh. Tapos na nalinisan yung palos, ano? Isa lang kasi yung nahuli namin eh. Tapos lulutuin ko na to. Tinulang palos. Oh, ito na mga kagahi, oh. Ito na yung sangkap ng ating lutuing palos or ugdok. Ito yung ugdok, oh. Isa lang kasi. Ito na. Lagay natin tong sangkap. Ito. Yan na. Kunin natin tong palos. Yan. Oh. Lagay natin ang palos. Ayan.
At mamaya natin ito ilagay yung pag may tubig na. Ito na masangkap. Oh, mamaya na. Oh, bango. So, kumulo no, ilagay ng santol. Yan. Okay na mga kagahi. Luto na yung tinulang ugdok o palos, sinigang sa santol. Yan na. Baka nang lalagyan yung ano, yung transparent ba. Ilipat na natin sa lagyan. Ito. Wow. Sarap. Okay. Ito na. Oh. Sinigang na palos sa santol. Tinola nga ugdok. Huwag kayong kalimutan yung mag-comment, subscribe, and share. Jun Gahi.